Minamahal na mga kapatid kay Kristo, malugod na pagdating sa banal na sandali ng panalangin. Ngayon, tayo ay nagtitipon sa ilalim ng makalangit na liwanag ng Arkanghel Rafael, ang banal na manggagamot, upang buksan ang ating mga puso at ibalik ang ating pananampalataya. Ang Arkanghel Rafael, na ang pangalan ay nangangahulugang Diyos ang nagpapagaling, ay naririto kasama natin, handang ibuhos ang kanyang nakapagpapagaling na liwanag sa ating mga kaluluwa. Sa isang mundo na madalas na sumusubok at sumusubok sa ating pananampalataya, si Rafael ay dumating upang magpanumbalik, magpagaling at magpalakas. Maghanda tayo na buksan ang ating mga puso upang pahintulutan ang banal na liwanag na tumagos sa pinakamadilim na sulok ng ating pagkatao. Ngayon sa gabay ng Arkanghel Rafael, tayo ay handang magbagong muli sa ating koneksyon sa banal, palakasin ang ating pananampalataya at maranasan ang paggaling na tanging ang pag-ibig ng Diyos ang makapagbibigay. Nawa ang sandaling ito ng panalangin ay maging balsamo para sa ating mga kaluluwa, isang paalala ng napakalaking awa ng Diyos at isang hakbang patungo sa mas malalim at matatag na pananampalataya. Narito tayo nagtitipon sa kanyang pangalan, handang tanggapin ang mga biyayang inihanda ng langit para sa atin. Minamahal na mga kapatid kay Kristo, huwag kayong aalis sa video na ito. May mahalagang mensahe para sa inyo ngayon, ang Arkanghel Rafael. Buksan ang inyong puso at pahintulutan ang banal na liwanag na yakapin kayo sa sandaling ito. Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinahihiga niya ako sa mga berdeng pastulan, inaakay niya ako sa tabi ng mga tubig na nagpapahinga, pinapanumbalik niya ang aking kaluluwa. Magnilay-nilay ng isang sandali, tulad ng pastol na nag-aalaga sa kanyang mga tupa, ang Arkanghel Rafael na ipinadala ng Diyos ay naririto upang alagaan kayo. Ang kanyang presensya ay nagdadala ng aliw, paggaling at pagbabagong buhay. Huwag palampasin ang pagkakataong ito na tanggapin ang biyayang inihanda ng langit para sa inyo ngayon. Bago tayo magpatuloy sa ating makapangyarihang panalangin, nais kong magbigay ng isang espesyal na kahilingan sa inyo.
Kung ang video na ito ay humahaplos sa inyong puso, mangyaring mag-subscribe sa aming channel ngayon din. Ang inyong pag-subscribe ay nakakatulong sa amin na maiparating ang salita ng Diyos at ang aliw ng mga anghel sa mas maraming nangangailangan. Bukod dito, mag-iwan kayo ng inyong kahilingan sa panalangin o isang patotoo kung paano kumilos ang Arkanghel Rafael sa inyong buhay sa mga komento. Ang inyong kwento ay maaaring maging liwanag na kailangan ng iba upang palakasin ang kanilang sariling pananampalataya. Tandaan, bawat komento, bawat pag-subscribe ay isang binhi ng pag-asa na itinatanim. Sama-sama, maaari tayong lumikha ng isang komunidad ng pananampalataya at mutual na suporta. Manalangin na tayo. Minamahal na Ama, sa ngalan ni Hesukristo, kami ay nagtitipon ngayon sa harap ng iyong presensya na may mga pusong bukas at mga kaluluwang uhaw. Inaanyayahan namin ang presensya ng Arkanghel Rafael, iyong mensahero ng paggaling at pagpanumbalik, upang kami ay gabayan sa banal na sandaling ito ng panalangin. Arkanghel Rafael, tagapagdala ng esmeraldang liwanag ng banal na paggaling, kami ay bumabati at nagpapasalamat sa iyong presensya sa aming kalagitnaan. Alam namin na kung saan tumatama ang iyong liwanag, naglalaho ang kadiliman, gumagaling ang mga sugat, at nababago ang pananampalataya. Panginoong Diyos, pinupuri namin ang iyong banal na pangalan para sa biyayang makalapit sa iyo sa pamamagitan ng pamamagitan ng iyong mga anghel. Kinikilala namin ang iyong walang hanggang kabutihan at awa na nagpapakita sa bawat sandali ng aming mga buhay kahit hindi namin napapansin. Arkanghel Rafael, ikaw na sumama kay Tobias sa kanyang paglalakbay, gabayan mo rin kami sa aming paglalakbay sa mundo. Gaya ng paggaling mo sa pagkabulag ni Tobit, hinihiling namin na pagalingin mo ang aming espiritual na pagkabulag na minsan ay humahadlang sa amin na makita ang mga kababalaghan na ginagawa ng Diyos sa aming mga buhay. Sa sandaling ito, inilalagay namin sa paanan ng krus ni Kristo ang lahat ng aming mga pangamba, takot at pag-aalinlangan. Arkanghel Rafael, sa iyong baston ng paggaling, hipuin ang bawat isa sa mga pagdurusang ito na nagiging mga pagkakataon para sa paglago at pagpapalakas ng aming pananampalataya.
Ama sa Langit, nagpapasalamat kami sa pagbibigay mo sa amin ng kaloob ng pananampalataya. Kinikilala namin na minsan hinahayaan namin ang mga alalahanin ng mundo ay magdilim sa liwanag ng pananampalatayang ito. Ngayon, sa tulong ng Arkanghel Rafael, nangangako kaming muling buhayin ang aming tiwala sa iyo at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Arkanghel Rafael, ipanalangin mo kami sa harap ng trono ng Diyos. Naway ang iyong liwanag na nagpanumbalik ay tumagos sa bawat hibla ng aming pagkatao, na muling nagbubuhay ng aming pag-asa, nagpapalakas ng aming pananampalataya at nag-aapoy sa aming mga puso ng apoy ng banal na pag-ibig. Arkanghel Rafael, mensahero ng banal na paggaling, sa sandaling ito kami ay lubos na nagpapasakop sa iyong liwanag na nagpanumbalik. Gaya ng banal na langis na nagbigay ng kagalingan sa mga may sakit, ibuhos mo sa amin ang makalangit na balsamo na nagbabalik buhay, nagpapalakas at naglilinis. Panginoong Diyos, kinikilala namin na madalas ang aming pananampalataya ay nanghihina sa harap ng mga hamon ng buhay. Ang mga kahirapan, mga pagkawala at mga kabiguan ay minsan nagdidilim sa aming espiritual na pananaw. Arkanghel Rafael, liwanagin mo ang mga madidilim na sulok ng aming mga kaluluwa kung saan ang mga buto ng pag-aalinlangan at kawalan ng pag-asa ay nagtatangkang mag-ugat. Sa iyong kapangyarihan ng paggaling, Arkanghel Rafael, hipuin mo ang aming mga isipan. Palayain mo kami sa mga negatibong kaisipan na sumisira sa aming tiwala sa Diyos. Impalitan mo ang labis na pag-aalala ng tahimik na katiyakan na ang Ama sa Langit ay nag-aalaga ng bawat detalye ng aming mga buhay. Pagalingin mo ang aming mga pusong sugatan, O Rafael. Kung saan mayroong mga hinanakit, itanim mo ang kapatawaran. Kung saan mayroong mga sama ng loob, itanim mo ang pangunawa. Kung saan mayroong kalungkutan, hayaang mamulaklak ang kagalakan na nagmumula sa katiyakan ng pag-ibig ng Diyos. Ibalik mo ang aming pag-asa, banal na mensahero. Naway makita namin ang lampas sa kasalukuyang mga pangyayari at masilayan ang maluwalhating hinaharap na inihanda ng Diyos para sa bawat isa sa amin. Palakasin mo ang aming kakayahan na magtiwala sa mga plano ng Diyos kahit na ang daan ay tila hindi tiyak. Ama, sa pamamagitan ng pamamagitan ng Arkanghel Rafael, hinihiling namin na muling buhayin mo ang kaloob ng pananampalataya sa aming mga puso. Naway ang pananampalatayang ito ay maging katulad ng buto ng mustasa, maliit sa kanyang binhi, ngunit kayang magpatumba ng mga bundok kapag pinakain ng iyong pag-ibig.
Arkanghel Rafael, gaya ng paggabay mo kay Tobias sa kanyang paglalakbay, gabayan mo kami sa aming espiritual na paglalakbay. Tulungan mo kami na malaman ang kalooban ng Diyos sa aming mga buhay at magkaroon ng tapang na sundin ito na may tiwala sa kanyang providensya. Pagalingin mo ang mga sugat ng aming nakaraan, O Rafael. Naway hindi na kami maipit ng mga masakit na karanasan, kundi maging mga buhay na patotoo ng kapangyarihang nagpanumbalik ng Diyos. Naway ang bawat peklat ay maging isang paalala ng banal na biyayang sumusuporta at nagbabalik buhay sa amin. Panginoon, sa pamamagitan ng Arkanghel Rafael, hinihiling namin na palakasin mo ang mga ugnayang nagbubuklod sa amin bilang mga kapatid kay Kristo. Naway ang aming mga komunidad ng pananampalataya ay maging tunay na mga kanlungan ng pag-ibig, pang-unawa at mutual na suporta. Arkanghel Rafael, ipanalangin mo ang mga dumaraan sa mga krisis ng pananampalataya. Naway ang iyong liwanag ay maabot ang mga puso ng mga taong nakakaramdam ng pagkakalayo sa Diyos, na muling mag-apoy sa kanila ang ningas ng pag-asa at banal na pag-ibig. Ama sa langit, sa banal na sandaling ito, nararamdaman namin ang iyong presensya na lalong lumalakas sa aming kalagitnaan. Sa pamamagitan ng pamamagitan ng Arkanghel Rafael, lubos naming binubuksan ang aming mga puso upang tanggapin ang kapuspusan ng iyong nagbabagong pag-ibig. Arkanghel Rafael, mensahero ng banal na paggaling, ibuhos mo sa amin ang esmeraldang liwanag ng biyayang makalangit. Naway ang liwanag na ito ay tumagos sa bawat selula ng aming pagkatao, bawat hibla ng aming kaluluwa na nagbabalik sa amin sa wangis at kaanyuan ng Diyos. Panginoon, tulad ng paggaling ni Jesus sa mga may sakit at pagbuhay sa mga patay, gawin mo sa amin ang isang espiritual na muling pagkabuhay. Naway ang aming pananampalataya na minsang natulog o nanghina ay magising na may bagong sigla, nag-aapoy tulad ng isang apoy na hindi mapapatay. Arkanghel Rafael, sa iyong makalangit na kapangyarihan, sirain mo ang mga tanikala na nagbibigkis sa amin sa takot, pagkabalisa at kawalan ng pag-asa. Palayain mo kami mula sa mga gapos ng kasalanan at kawalan ng pananampalataya na humahadlang sa amin na maranasan ang kapuspusan ng buhay kay Kristo.
Sa sandaling ito, iniisip namin ang liwanag na nagpagaling ng Arkanghel Rafael na bumabalot sa bawat isa sa amin. Damhin mo ang liwanag na ito na tumatagos sa iyong pagkatao, na nagbabalik sa bawat bahagi ng iyong buhay. Naway pagalingin nito ang mga sugat ng nakaraan na tahimik na dumurugo. Naway ibalik nito ang mga pangarap at pag-asa na itinapon na. Naway muling buhayin nito ang tiwala sa kabutihan at pag-ibig ng Diyos. Naway palakasin nito ang mga ugnayan ng pamilya at tunay na pagkakaibigan. Naway muling gisingin nito ang layunin at banal na tawag sa ating mga buhay. Minamahal na Ama, sa pamamagitan ng pamamagitan ng Arkanghel Rafael, hinihiling namin ang isang espesyal na pagbuhos ng Espiritu Santo. Naway ang apoy ng iyong pag-ibig ay lamunin ang lahat ng hindi mula sa iyo sa aming mga buhay, nililinis at pinapabanal kami. Arkanghel Rafael, tulad ng pag-alis mo ng pagkabulag ni Tobit, alisin mo ang espiritual na pagkabulag na humahadlang sa amin na makita ang mga kababalaghan ng Diyos sa aming paligid. Buksan mo ang aming mga mata upang makilala ang mga pang-araw-araw na biyaya, ang mga pang-araw-araw na himala, ang patuloy na presensya ng banal na pag-ibig sa aming paglalakbay. Panginoon, sa sandaling ito ng malalim na koneksyong espiritual, iniuulit namin ang aming tipan sa iyo. Nangangako kami na isabuhay ang aming pananampalataya hindi lamang sa mga salita, kundi sa mga konkretong gawa ng pag-ibig, habag at paglilingkod sa iba. Arkanghel Rafael, palakasin mo sa amin ang kaloob ng pagkilatis. Naway makilala namin ang tinig ng Diyos sa gitna ng ingay ng mundo at magkaroon kami ng tapang na sundin ang kanyang kalooban na may tiwala sa kanyang providensya. Ama sa langit, sa pamamagitan ng pamamagitan ng Arkanghel Rafael, ibuhos mo sa amin ang kaloob ng panloob na paggaling. Pagalingin mo ang mga sugat na emosyonal, ang mga masakit na alaala, ang mga traumang daladala namin. Gawin mong mga buhay na patotoo ng iyong kapangyarihang nagpanumbalik ang aming mga peklat. Naway ang panalanging ito ay maging isang punto ng pagbabago sa aming mga buhay. Naway mula sa sandaling ito, ang aming pananampalataya ay maging hindi matitinag, ang aming pag-ibig sa iyo ay maging maalab, at ang aming pangako sa Ebanghelyo ay maging hindi matitinag.
Arkanghel Rafael, tatakan mo ang pagbabagong ito sa aming mga puso. Naway ang liwanag ng paggaling na natanggap namin ngayon ay patuloy na magningning sa amin. Ginagawa kaming mga parola ng pag-asa at pag-ibig ng Diyos sa mundo. Minamahal na Ama sa Langit, habang papalapit kami sa pagtatapos ng banal na sandali ng panalangin na ito, ang aming mga puso ay umaapaw sa pasasalamat para sa iyong patuloy na presensya at para sa walang hanggang pag-ibig na iyong ipinapakita sa amin sa pamamagitan ng Arkanghel Rafael. Arkanghel Rafael, mensahero ng banal na paggaling, nagpapasalamat kami sa iyong paglakad kasama namin sa paglalakbay na ito ng espiritual na pagbabago. Ang iyong esmeraldang liwanag ay patuloy na magliliwanag sa aming mga buhay, na patuloy na nagpapaalala sa amin ng kapangyarihang nagbabago ng Diyos. Panginoon, kinikilala namin na ang pananampalatayang muling nabuhay na natanggap namin ngayon ay isang mahalagang kaloob. Nangangako kami na pakakainin ang pananampalatayang ito araw-araw sa pamamagitan ng panalangin, pagbabasa ng iyong salita at mga gawa ng kawanggawa. Naway ang aming mga buhay ay maging buhay na refleksyon ng iyong pag-ibig sa mundo. Arkanghel Rafael, tulad ng paggabay mo kay Tobias na may karunungan at proteksyon, hinihiling namin na patuloy mo kaming gabayan sa aming paglalakbay sa mundo. Tulungan mo kaming makilala ang landas ng katotohanan at liwanag kahit na kami ay humarap sa mga hamon at kawalang katiyakan. Ama ng awa, palakasin mo kami upang maging mga instrumento ng iyong paggaling sa mundo. Naway sa pamamagitan ng aming mga salita at gawa, maranasan ng iba ang banayad at nagpanumbalik na pag-ibig mo. Arkanghel Rafael, ipanalangin mo ang aming mga pamilya, aming mga komunidad, at lahat ng mga patuloy na nakikipaglaban sa mga pag-aalinlangan at takot. Naway ang liwanag ng pananampalatayang muling nag-apoy sa amin ngayon ay kumalat, na humihipo at nagbabago ng mga buhay sa aming paligid. Panginoon, iniuulit namin ang aming pangako na mamuhay bilang mga tunay na alagad ni Kristo. Naway ang aming muling nabuhay na pananampalataya ay magpakita sa konkretong pag-ibig sa kapwa, sa mapagbigay na kapatawaran, sa hindi matitinag na pag-asa, at sa buong tiwala sa iyong providensya. Arkanghel Rafael, hinihiling namin ang iyong patuloy na proteksyon. I-shield mo kami laban sa mga tukso at mga negatibong impluensya na maaaring magbanta sa aming muling nabuhay na pananampalataya.
Palakasin mo kami upang manatiling matatag sa landas ng kabanalan. Walang hanggang Ama, sa pagtatapos ng panalangin ito, ipinapahayag namin ang aming buong tiwala sa iyo. Alam namin na sa pamamagitan ng pamamagitan ng Arkanghel Rafael at kapangyarihan ng Espiritu Santo, kami ay magiging handa na harapin ang anumang hamon na darating sa aming daan. Naway ang kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pag-unawa, ang kagalakan na nagmumula sa katiyakan ng iyong pag-ibig, at ang pag-asa na ipinanganak mula sa muling nabuhay na pananampalataya ay maging mga natatanging tanda ng aming mga buhay mula ngayon. Arkanghel Rafael, muli kaming nagpapasalamat sa iyong makapangyarihan at mapagmahal na presensya. Naway ang iyong liwanag ay patuloy na magningning sa aming mga puso, na lagi kaming ginagabayan papalapit sa puso ng Diyos. At naway ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo ay bumaba sa amin at manatili magpakailanman. Amen.